Mga sweet corn namin dito. Yan oh. Malaki na ang kanilang heart. Heart kay puso man sa taga Bisaya. Unsa may unsa may kuan sis?
Buhok mo na gud.
Ha?
Buhok, buhok, buhok.
Di ba kini bang ilang puso?
Oo, okay.
Oh, puso sa puso sa nga sa Bisaya, pero ako lang in English, malaki na ang kanilang heart. Hello, maayong adlaw na tong tanan mga igsuon. Sister Leah oh, nag-spray og pitsay. So mao ni atong dagan ron diri mga igsuon. Update ta sa atong farm dinhi sa Matalom. Para ni siya sa Unity. Kasi kailangan maglaan tayo ng pondo sa Unity natin guys para maka makakilos tayo sa ministry.
Amen.
Ito ang mga sweet corn namin dito. Saka itong sa gilid naman dito, mayroon tayong third batch sa ano sa sweet corn. Yan, medyo ito ang malaki-laki kasi hanggang doon sa ano sa kabila. Mayroon din tayong tinanim doon na ano kagaya nito ang kanilang tubo. Yan, ang malaki na. Tsaka ano, mataba ang kanilang ano guys, katawan sa sweet corn natin. Kasi nilagyan natin ng abono. At uh, ito, mainit ang panahon ngayon. <clears throat> At saka ako naman guys ay nag-igib ng tubig para dalhin natin doon sa ano, doon sa bandang ano may okra. Kasi si, nandoon si ano eh, si Tia Amalia nag nag-spray ng okra natin. At ang kasama natin dito ngayon si Sister Leah, si Tia Amalia at saka si Mama. At mayroong isang mayroon kaming isang kasama ditong bata na hindi magpaiwan dahil wala daw siyang klase ngayon.
Puntahan natin at uh, interviewin natin kung bakit siya sumama dito. Sige guys, puntahan natin guys. Yan oh. Si Yang Yang. Yang, harap ka dito Yang. Bakit ka sumama ngayon Yang?
Wala, wala akong trabaho sa bahay.
Bakit wala bang pasok ngayon?
Wala. Dahil checking ng sports namin kayo.
Checking ng sports.
Sports.
Pero bukas mayroon kayong klase. Mayroon kayong pasok. Sige, ito si Yang Yang guys. So gusto niya sumama dito. Gusto niyang maka ano din maka, maka makatulong sa mga pananim natin dito. <clears throat> Masipag tong bata na to guys, masipag. O yan ang ginawa niya dito. Tapos ako naman ang magdala doon sa taas. Parang ano, punduhan natin yung uh, punduhan ng tubig natin doon da sa gilid ng may okra. Kasi mayroon mayroon tayong sahod doon guys, pero sa ngayon wala pang ulan. Kaya lagyan muna natin ng tubig galing dito. Pero pag umulan na, ah, doon na, wala, hindi na tayo mag ano, igib dito. Dati, mayroon akong pinapuntang tao dito, si Brother Lino from Hindang Leyte. Kasi gusto kong ano, mapagtayuan dito ng jetmatic, yung tubig para mayroon tayong makunan ng tubig. At the same time, pwede siyang inumin. So sabi niya, pwede daw sana, pero kaso lang, medyo may kalayuan yung kuryente kasi gagamit sila ng dinamo generator para sa pag ano, para sa paghabwa ng tubig, na yung tubo ibaon sa ilalim, tapos yon ang mayroong tubig na ano doon, nakakati doon, at saka gagamitin nila ng gamitan nila ng ano ng makina. <clears throat> Pero sige lang, sige lang guys, okay lang. Sige lang, walang problema. Kasi sa ngayon, pwede pa man natin tong ano, mapakinabangan tong tabay na to. At mayroon ding tabay doon sa kabila. So dito tayo guys, update tayo sa mga tanim natin. Ito po ay para po sa Unity. Dahil ang Unity natin guys, nangangailangan siya ng ano, nangangailangan siya ng pondo para sa ministry. Kailangan ng financial para mayroon tayong magamit sa mga lakad natin sa ministry papuntang ano, sa mga church natin. Kasi wala tayong support na mga itim at saka mga dilaw. Mga dilaw ba 'yon? <laughs> Mga puti. Wala tayong support from America, wala. Hindi tayo nangangailangan ng mga ganyan. Kasi itong lakad natin,
Si Lord lang. Si Lord lang ang
ang lakad natin ito ay para sa hal- alay natin to sa Panginoon. Si Lord lang ang ano, uh, gabay natin sa ating uh, pangangailangan.
gabay sa lahat.
Kaya nandito tayo ngayon, nagsikap tayo, nag-ano tayo ng mga okra dito sa farm.
Isa
Napakaganda dito guys kasi mayroon tayong lupa na ano uh, <clears throat> binigay sa atin ng Panginoon at ito ay gagamitin natin para sa kanyang uh, kapurihan.
Kapurihan at kalalatihan.
Yan si Sister Leah oh. Pa ganon-ganon siya sa mga pitsay doon. Maraming pitsay guys, marami pa tayong uh, kalabasa. Siguro by the next day, eh, ano na natin doon. Okay guys, sige, dalhin ko na tong mga tiner sa taas. At uh, doon tayo sa taas guys, ipakita ko sa inyo kung saan ko to dadalhin. Ito guys, dito natin ilalagay yung tubig natin. Galing sa ano, doon. Ito natin ilagay guys. Yan. Ito ang tinatawag namin sa Bisaya na sahod.